Ito ang mga dahilan kung bakit nga ba hindi mo kailangan ng malaking kapital sa trading.
Estudyante Trader. It's going to be his first time to join us for a panel discussion here at CoinMarketCap.
Yan po ang pag-uusapan natin sa video nito. Kaya naman guys, tapusin nyo ang panonood para nang sa gayon marami kayong matutunan. But bago yon, kung nagsisimula ka pa lang, no, na manood sa akin, ako nga po pala si Estudyante Trader. Isa po tayong Junior Financial and Investment Analyst na kung saan gumagawa po tayo ng mga contents, no, mga research reports regarding financial and investment data. At syempre, nagbablog nga rin po tayo para nang sa gayon, mai-translate natin yan into simple words at maraming matuto ng mga kababayan natin na Pilipino. Kaya naman guys, oh, let's start ha. Mag-subscribe na po kayo ha. Mag-follow na kayo, share nyo to para mas marami pang matuto. Now, eto nga ang point number one eh. No, alam ko sinabi na yun ng mga ibang mentors, no, at uh, talagang nagiging misconception po yung kapital. By the way, hindi ko na-edit to, raw video para talagang marami tayong matutunan, okay? So, kasi number one, ang kapital, no, it is very subjective, no? It's, it really depends on the person, on the people, on the particular trader na magte-trade, di ba? Kasi kahit nga sabihin natin ang laki ng kapital mo, no? Malalaki nilalagay mong lot size, no? Malaki yung margin mo, malaki yung equity mo, kaso hindi mo naman ito na ma-manage ng maayos, nalulugi ka pa nga, what's the point of having a large amount of capital? 'Di ba po? 'Di ba? Walang sense kahit na meron kang one hundred thousand, kahit na meron kang kalahating milyon or more than that, no? Seven digits worth of capital, kung hindi mo ito na ma-manage ng maayos, wala kang plano, bara-barang execution, hindi pa rin tama ito. Hindi pa rin gaganda yung iyong trading performance. Okay? Kaya nga ang unang binubuo sa trading is what, no? Yung talagang analysis, execution, okay? And discipline. So, kasi lagi kong sinasabi, ang trading, that, that is not only a knowledge or learnings to be adapt or to, to learn, but also it is also a skill. Okay? Ibig sabihin ng skill, you, the ability to do what is needed to be done. Okay? So, ibig sabihin po nito, ang trading, hindi yan, hindi yan patalinuhan, hindi yan palakihan ng kapital. Nasa sa'yo yan. Huwag mo ikukumpara yung kapital mo, knowledge mo, galing mo sa ibang tao, but also compare yourself to yourself as well. Okay? Kaya ngayon nga yung point, no, balik tayo sa point na kung saan hindi mo kagad kailangan dito ng malaking kapital because ang uh, pangalawang point, no, binubuo muna natin dito yung ano, sistema mo sa trading. Binubuo muna natin dito yung pagkatao mo, no? The investor's profile and trading profile, no? Gaano ka ba kabilis mag-trade? 'Di ba? Kasi nga kahit sabihin mong, o oh sige, mayaman ako coach, no? Laki ng kinikita ko sa trabaho ko. Meron akong pangkapital malaki, no? Either nagsisimula ka pa lang or pabalik ka sa trading kasi iba tumigil, 'di ba? So pabalik sila ngayon. O bumalik sila, ang laki ng kapital nila, bakit ganun lugi pa rin?
Ang tanong, eto nga eh, wala sa kapital. Maliit, malaki ang iyong kapital. Ang tanong, number one, may binago ka ba? Okay? Nag-improve ka ba? Binago mo ba yung mali mo? In, nag-evaluate ka ba? No? In-evaluate mo ba yung sarili mo before you step in? Okay? Kasi wala, promise, no? Wala sa kalaki ng kapital. Kasi bakit ako, ang ginagawa ko trading challenge, twenty, thirty thousand pesos. Bakit kumikita ng libo araw-araw? Okay? Depende pagka hindi ako nakapag-trade, syempre, no? Uh, but, but the point is, kayang palaguin kahit maliit na kapital. Eh ba, ang tanong ko nga, bakit yung iba merong fifty K, may one hundred K, bakit hirap na hirap palaguin? Bakit hirap na hirap i-manage? So, wala sa kapital. Ang lagi ko sinasabi, nasa taong nagte-trade yan. Okay? So, kaya, uh, I mean, gradually, tinuturo ko rin yan, no, na syempre, paunti-unti, mas maganda rin naman yon, lumaki yung kapital ninyo, paunti-unti, with the gradual increase. Kasi pagka ang sanay ka lang hawakan dati, ten K, twenty K pesos, eh nagkaroon ka ng medyo malaking pera, no? Nilagay mo fifty K, mabibigla ka rin. Hindi po dapat ganon, no? Gradual increase of capital, but also palakasin mo rin yung iyong sarili, yung iyong physical and emotional strength, no? Emotional control sa trading, no? Hindi lang ito tungkol sa pera, hindi lang ito tungkol sa resources at capital na meron tayo, tungkol din ito sa ating sarili at kung paano mo i-manage ang iyong emotions at kung paano ka ano magdesisyon. Okay? So kaya again guys, no, sana sa five minutes na ito marami kayong natutunan. So hanggang dito na lang muna, medyo mahaba na, no? Every five minutes or less na lang yung manggagawin kong video. So yun lamang po, God bless you and see you on my next vlogs.